I-share ko lang sa inyo itong video ko na to dahil ngayong araw na to ay mag-get together kami ng aking mga anak. So first time naming uh, mag-get together dahil naisipan lang ng anak ko. Ako, kontento na ako rito sa bahay pero siya gusto niya mag-get together kami, kain muna kami sa labas. So ito yung bonding namin ngayon. Hindi ko kasama ang aking partner kasi hindi siya talaga mahilig kumain ng mga Filipino food. So, stay at home lang siya, okay? Wala siyang magawa dahil ayaw naman niyang kumain. So, kami na lang muna mag-i-enjoy. So, ngayon guys, ayan, samahan niyo kami ngayon at makijoin din kayo sa aming bonding. Okay? So, let's go! So, ayun guys, on the way na kami sa restaurant kung saan kami kakain. Uh, wala akong idea kung saan banda yon. Pero it's a Filipino restaurant daw. So siguro na-miss na nila yung mga Filipino pagkain. Nagluluto naman ako sa bahay, pero di siguro nila nagustuhan. So titikim na lang kami ng ibang mga pagkain. Okay, so let's go! Ano yung ano? Ano yung in-order mo?
Yung sa akin po marami atang kanin.
Bawal ba mag, ano, take out? Take out ka para, mami? Mami.
Ayan guys, excited kaming matikman ang mga luto nila rito at naka-order na kami. Sabi nila masarap daw. So this is the first time sa restaurant na to. Kaya excited na matikman ang kanilang mga luto. Umorder din kami ng halo-halo at parang ang tagal na ng panahon na hindi kami nakatikim ng halo-halo. So, ayan guys, antay na lang kami ng aming order. Kaila, masarap ba yung ano? Masarap yung halo-halo?
Ha?
Masarap ba yung halo-halo?
Nahalo?
Yan.
Ano?
Yan, masarap ba?
Uy!
<laughs> Sobrang laki ng halo-halo. Hindi pa namin naubos. Yan, ang laki ng halo-halo nila. Ayan. Yan, namimiss ko yung halo-halo. Pero parang namimiss ko yung halo-halo sa Chowking. Parang tagal ko na pala hindi nakatikim ng halo-halo. Ah, okay siya. Ayos, parang halo-halo sa Chowking.
So yun guys, tapos na kami kumain. At medyo okay naman. Okay naman. <laughs> Yun lang yung reaction, medyo okay naman. Pero hindi naman namin naubos yung aming pagkain. Nangalo-halo naubos ko. Yun, medyo nasasarapan ako nun. So guys, uh, may dadaanan lang kami. At uh, may bibilhin lang kami. So, sama kayo ulit sa amin. Ayan, may celebration pa. So, ayan guys. Uh, dito na kami ngayon. Oh. At pupunta na naman kami sa aming grocery. Okay. So, ayun guys. Tapos na ang aming lakad. At pauwi na kami ng bahay. Ayun. Uh, medyo hindi lang ako masyadong nasarapan sa aming sa aming pagkain pala. <laughs> Pero okay lang naman. Uh, ganun talaga. Mahina lang kumain. So, may, may take home pa kami. At ayun, nagiging success naman yung aming lakad ngayon. So, wala na. Pagkatapos nito, bahay na ulit kami. At pahinga na lang. Dahil nabusog rin naman ako. Nabusog ako sa laki ng halo-halo nila. So, yun lang guys. Uh, sa mga kaibigan ko rito, kung hindi pa kayo naka-experience sa restaurant na yun, so pumunta na lang kayo at tikman nyo rin ang kanilang pagkain. Marami silang mga pagkain, kaso parang, alam mo na yung nagsawa ka na sa ibang pagkain. So, pinagbigyan ko lang yung aking mga kasama. Kaya napunta kami doon. Gusto nilang kumain. So, yun guys, nakarating na kami. Dito na kami sa aming bahay. Yan. Ano kayang nangyari sa isang tao?
Oh no!
Oh, no! <laughs> Oh no! Yan. Yung aming tagabantay. Sarap ng upo niya. Okay guys, so nandito na ako guys. At nandito na yung aking kasamang isa nagtatakip ng mukha kasi ayaw niyang makuhaan daw siya ng video. So, he's hiding his face now. Say hi! You're, you're handsome, right? See? <laughs> See? He don't want to expose his face.
I don't like social media.
Oh, <laughs> I don't like social media. By the way, we have uh, we had fun today eating with my kids, and my hubby eating his big ziti with meatball.
Baked ziti with meatballs.
So <laughs> Italian.
Italian.
So that is his <laughs> that is his lunch. Okay. So yun lang guys, at sana nag-enjoy kayo. At yung isa talaga nagtatakip ng mukha, aywan. Hindi lang siya lasing kaya ganyan. <laughs> Nagtatakip ng mukha, ayaw talagang makita. So yun lang guys. I hope you enjoy for watching. And thank you for watching guys. I hope you like my video. Okay? Thanks for watching. Mabuhay! Si Mabuhay Han! Mabuhay!
Bye.